Yellow, yellow mga katigangs. First break. Salad. Ito yung salad of the day. Ito yung salad of the day. Ito, naglagay ako ng kamati. <laughs> At saka yung itlog mo, andiyan dyan yung itlog mo. Itlog ko, itlog natin lahat. Lahat linagay ko. Pare-parehas lang yan nilalagay ko. Pati yung dressing, pare-parehas lang yan. Tapos, ang panulak natin ay taso. Ayan. Chamomile. Pangpakalma. <laughs> Kalma. Kal Mayroon akong na, na ano yung kalma. <laughs> Na kanta eh. Kaya sabi ko, ito kalma. <laughs> Kalma. Okay, okay mga katigang. Kain na tayo. Bye-bye.